Isang maulan na umaga sa ating lahat mga ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad at sa ibang bansa. Magandang umaga po sa ating lahat. Kunting tips pa pagtatanim po ng uh, upo na ang variety ay Mayumi. Okay, so unang-una mga ka-farmers ay binutasan po natin to sa uh, lalim na six inches, tapos naglagay tayo ng fertilizer. So yung fertilizer natin nilalagay, uh, paki-take note lang po, uh, Dofus, okay, Unit sixteen, Mega Multiplan, Multiplant Vitamin at saka Wokosim Granule. So yung apat na fertilizer, yun po ang ating nilalahok at nilalagay po natin sa bawat butas sa lalim na six inches. Pagkatapos nag-add po tayo ng ipot ng manok. So yung nilalagay sa mga tauhan natin, ipot po ng manok mga ka-farmers. Pagkatapos mga ka-farmers, ito na naman ang panglas. Okay, so fortified organic fertilizer na ang nitrogen niya two point nine nine, phosphorus three point four two, at saka yung potassium niya ay two point six eight. Tara, samahan niyo ako at ipapasilip ko po sa inyo. Ito po mga ka-farmers ang ating sukat, no, sa hill to hill. Uh, isang metro at kalahati simula dyan papunta dyan. So may fertilizer na po ito mga ka-farmers, no? May fertilizer na. Then tapos ipot at saka yung organic na forty field, no? Organic. So yun po ang ating i uh, additional na ilalagay din sa pangtaas. So yung butas natin ganyan kalaki, ganyan kalalim, may fertilizer na sa ilalim. Nilagyan na po natin. Tapos mga ka-farmers, ito para po sa inyo to at uh, sa mga baguhan na wala pang idea po sa pag uh, tatanim po ng upo. So tingnan, uh, bigyan ko kayo po ng tips. Ito ang aming ginagawa. Oh. So may fertilizer na po ito mga ka-farmers. Yan. So yun po ang fertilizer na nakalagay sa bawat butas sa lalim na six inches. Tapos ipot ng manok, yan. Dalawang ganyan mga ka-farmers. Oh. So yun po, no. Sana po may natutunan po kayo sa ating uh, video na ibinahagi ko sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, hanggang sa muli, ako na po magpaalam. Bye-bye. So yun po mga ka-farmers ang maibahagi at mai-share ko po sa inyo sa umagang ito.
Ilang ah, bangag mo wala.
Thank you.